Gikatakda nga muabot sa PPA Management Office sa Bohol ang muhulip sa gitaktak na acting port manager nga si Lord Tyron Agaton sa pakikinabi sa telepono so sa port official nga mihangyu lang nga dili magpangan na narilibuhan na mga opisyales sa Philippine Ports Authority sa Bohol nga miapil sa party ni atong Agosto 16. Subay kini sa direktiba nga gipagawas sa PPA Head Office. Itangtang sa trabaho si Agaton sa miaging Domingo Uban sa walo ka mga opisyales, suman sila makuhai o video nga nagsaulog sa birthday party ni Agaton sa PPA Bohol Purpose Hall. Sa pakikinabi sa telepono, matod sa PPA Bohol official nga nakapagawas na ang PPA Head Office o Special Order Number 589-2023 na nagmando na ibalik si Agaton sa daan niya nga pwesto sa PMP Western Leyte Biliran isip principal engineer. Distino sab sa laing buhatan sa Philippine Ports Authority ang ubang nalambigit samtang ipahigayon pa ang investigasyon. Daan ang hibaw ni Santiago nga dunay monitoring ang PPA head office sa ilang 130 ka mga pantalan sa Tibuok, Pilipinas. Hulipan si Agaton ni Joe Gabriel Managsala ng may acting port manager sa PMO Bataan, Aurora.